Yan. Dahil taong bahay nga tayo mga kamister ko, magluluto po tayo dyan ng gulay. At napakasimple lang ang gagawin natin dito sa gulay. Hugasan natin ng maigi at siyempre, pag tayo naman ay mamili ng gulay, ay kailangan po natin mamili ng napakasariwang gulay. So nakita nyo naman yung cabbage ano, na talagang sariwang sariwa. So yun talagang kailangan po natin sa gulay ay sariwa. At hugasan lang natin ng maayos ang mga pira-pirasong mga hibla nito. So nakikita nyo yung paglilinis ay kailangan meron tayong flowing water para mas malinis po natin siya ng maigi. Yan. Kasi nakikita ko dyan dun sa binubuklat ko ng mga dahon niya bandang taas sa green ay mayroon pang mga dumi-dumi no na nakukuha po tayo. Kasi kung ilulublob lang natin yan, hindi natin siya isa-isahin, maaaring masipit pa ng mga dahon kasi ano siya, curve-curve yung kanyang texture. So ayan na mga ano natin, kamister po natin dyan. Siyempre sa lahat ng ating mga sumusubaybay sa ating channel page, maraming maraming salamat po sa inyo. So ito ay bibida lang natin sa inyo mga kamister. At yun, nagkikrib po tayo ng gulay at naisipan po natin na gawin ay ang Chinese cabbage. So ayan, hintay lang po natin na matapos yung aking paghihimay sa cabbage. Ayan, hanggang sa maabot natin yung pinaka maliit nito. So ang susunod natin gagawin dyan mga kamister ko ay ibababad po natin yan sa tubig sa may asin. Pero bago po natin yan gawin ay kailangan natin putulin muna natin yung pinakadulo nitong kanyang tangkay. Ayan yung pinagkuhanan natin doon sa kanyang nakabitan. Ayan, so lagasan po natin ulit yan. At siyempre magre-ready na po tayo dito mga kamister ko ng isang tubig at lalagyan po natin ng asin. Depende po sa inyo kung gaano kadami ang inyong ilalagay na asin. At siyempre hinukay-hukay po natin yan at saka ilalagay na natin at ibababad natin ito yung ating mga gulay. At makikita nyo, napakasariwa yung Chinese cabbage na napili po natin. So maging wise po tayo sa ating pamimili. So ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, napakadami. Ayan. So <laughs> yun ang ating ginawa. At ngayon ihahango na po natin ang ating gulay sa ating binabad.
na sa tubig may alat, no? Ayan, lagyan natin asin. Ayan. So ngayon, ang gagawin pa natin ay i-steam po natin yan mga kamister ko ang gulay. So ayan na, ihahango na rin natin yung gulay na ating in-steam. Yun, napakasimple lang gagawin natin mga kamister. Kung gusto nyo, pwede nyo rin gayahin, ano. At ito ay ginaya ko lang din. Shout out kay Ma'am Eileen and Arthur. Shout out sa inyo. At dahil sa ginawa mo, <laughs> nagkikrib po tayo ng gulay. Siyempre, inano na rin natin, tinry na rin natin na lutuin. Hindi masama, di ba mga kamister ko? At siyempre maraming maraming salamat sa mga content creator natin na gumagawa ng mga content na food. Ay maraming maraming kayong na tulungan. So isa na tayo dyan. At tayo ay mahilig sa food. Eh, hindi naman tayo kagalingan sa pagluluto, ay pwede rin natin magawa yon, ano. Ito napakasimple lang. Ayan. So hindi ko na nasabi kung ano yung mga nilagay ko diyan. Ayan. So bawang, sibuyas, at wala pa tayong kamatis na nilagay dyan. At nilagyan natin ng oyster, toyo. Depende sa inyo. Toyo, pwede na rin yan. At yon, nilagay na natin.
Oh.
Ayan mga kamister, kain po tayo. At husgahan na natin <laughs> yung ating ginawang gulay. So, ito na siya, oh. Oh.
Ang gaganda naman ng mga ito. Ang cute naman ito.
Tingnan nyo ito mga kamister.
Salamat.
Napakasimple lang mga kamister ko.
Sa weekend na po yung flight namin ni Daddy.
I-steam nyo lang tong Chinese cabbage.
Kung ako lang po yung susunod, gusto ko makasama yung mga taong talagang nagmamahal sa akin.
Tapos, gano'n lang. Parang ano lang siya. Parang ano lang siya, yung half cook lang siya, ayan oh.
Mira, minsan, ang pagmamahal ng isang magulang, hindi natin nakikita. Minsan hindi natin nararamdaman.
Ang sarap.
Pero maniwala ka,
Manamis-namis siya na maasim. Ayan.
nasa puso at kaluluwa ng bawat isang magulang ang pagmamahal para sa kanyang anak.
So maraming maraming salamat sa mga ano natin dyan, mga sumusuporta sa atin, sa page, sa YouTube natin. Maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang mga kamister yung vlog natin.
Mag-iingat ka. Opo.
Maraming maraming salamat sa inyo. Good night. Bye-bye!